Cake na cornmeal na may guava topping. Tara, matuto tayo! Una, sa blender, lagay 3 itlog, 1 tasa yogurt, 165-170 g. Medyo iba-iba, depende sa brand. Yogurt ang nagpapalambot ng cake. Dagdag kalahating tasa ng langis. Gamit ko 240 ml na tasa. Isang tasa ng asukal. Pwedeng bawasan kung gusto. Ako, 3,4 lang nilagay ko. I-blend, tapos dagdag 1 tasa cornmeal, 1 tasa harina. I-blend ulit hanggang maghalo lahat. Gamitin spatula kung kailangan. Dagdag 1 kutsara baking powder, halo, tapos ilagay sa pan. Nilagay ko sa maliit na pool-shaped pan. Ibake sa 180 degree, mga 32 minuto. Tinanggal ko na ang cake at ngayon naglalagay ako ng guava syrup sa ibabaw. Gumamit ako ng 200 gramo ng tinadtad na guava. May kalahating tasang tubig. Ilagay lang sa apoy hanggang matunaw at maging sobrang creamy. Ilagay sa ibabaw ng cake at i-enjoy na ang sarap nito. Hindi nyo alam kung gaano ito kasarap. Maulan ang panahon, perpekto ang timing. Gumawa ako ng kape para isabay. Ang sarap! Tingnan nyo, nakakagutom sa sobrang sarap ng cake. Napakalabot ng masa at perpekto ang guava topping. Sana nagustuhan nyo ang recipe na to. Tingnan nyo kung gaano kasarap ang cake. Ang sarap, no? Sana talaga nagustuhan nyo. Kung nagustuhan, mag-subscribe, mag-like, at i-share. Malaking halik. Paalam!